Pumarap ka. Oh, ayan baga. Pabuhay yan. May barkong dumaan mga kabijeng. Ang laki yung haba. Grabe haba ng barko na to. Ang haba ng barko. Ay, batay ka raw na naman. Ayun, ang pakul. Oh. Siti, siti. Oh. Ah. Uh, Sumunta tayo. Sa gilid sa sabitan. Ang ate. Talaga. Kana. Angat, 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 angat. Ilat na Sa dalawa, tatlo. Lima? Sa dalawa, tatlo. Two, four, anin. Anin piraso pala. bayan yung dalawa mga kabising sabayan oh ano to tatlo tatlo na wala isa dalawa tatlo hey tuloy nga malaki grabe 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 ah paspasan pala ito paspasan so nandito nga pala kami ngayon sa maraming mga bangka napadaan kami dito mga kabising ang daming mga bangkang maliliit dito so ngayon na ah, binibira binibirada pa oy oy karaw pala Karawa, tulingan malaking tulingan nandun sa una no? so binibira pa itong isa so ngayon kadaming bangka dito mga kabising oh paikot yan Ayan, bangka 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 ay laki ng dilawan ay mga isang kilo mayikit git puro bangka ito dami bangka pero mga maliliit lang na bangka gawa ng nandito na kasi kami sa nandito na kami bandang panabian medyo matumal yung sibad ngayon mga kabising pahirapan sa panghuli ng isda ngayon dahil ah, nagala din yung mga orka nanginginahin din yung mga orka kaya itong payon ito, tapos ito yung norka, tapos ay yan, bumalik na naman sa pagkain. Pero hindi naman yung sibad talaga. Ay, grabe. Yelopin. Nga, harap na harap. At makikita nila ba. Harap na harap. Kita, humarap. Ah! <laughs> Yelopin daming bangka dito bilangin natin lang piraso ito isa, dalawa, tatlo apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo ah sampo, pangunsi kami tapos kanina mas maraming bangka kanina mga kabising ay naguwian na sila hindi lang pala unsi mayroon pa pala dun sa baba dalawang maliliit kaya marami rin oh uh! Oh. Tayn. Hindi na sabitan. dalawang bisis. Yan. Ba, ikot-ikot ang bangka ngayon, ari nangangaskas may naglalatak kaskas yan sari sari na lang mga ginagawa para makahuli lang ng isda oh may nakasabit sa nana parang medyo mahilap pa yung isda ngayon kasi parang ano lang yung kain nila hindi masyadong Uh, lunok yung pain uh, kasi kwan hindi siya no, hindi nasasabitan so may dumang barko kanino malayo nandoon na barko tapos may uh, medyo ma uh, kwan yung panahon ngayon init ulan yan, may unos na naman dito sa unahan nangingitim na naman ulan na naman yan pagdating dito mga kabising Yan, may dumaan na bangkang taga Socorro dito lang sa likuran ko lumaan sa likuran lang namin dumaan ang mga ang bangka ano yung area na 'yan, parang nagbibirada yan pamarilis ay mayroon lang isda ang lalim ng area ba kanina pa man yan nagbibira may isda pala may sigurang pala yung saunahan mga kabisingo ang bangkang blue na yan Jum'alun kaya malikot? Yan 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 yan. Malikot kasi medyo malikot yung alon. Bibirada pala yan sa unahan Hoy, karaw! Malalim ang kalaki ng karaw na yun. Tutulokin ang koro. Yung galon. Oy, ulan na naman ito. Basahan na naman kami. Eh. Ayay ka, meron na naman. Sana ka pula. Yon sana ka blue. mag pa. Yan naka stripe naman. Yan nagbibira-bira pa. <laughs> Yung dalawa doon sa uli, hindi ko alam kung nagano sila. May mga uli na rin yun sila doon sa ulian, mga kapishing -ka -ka Ayan na, ayan na, ayan na, Malapit na. Uy, harap. Bumarap na. Ayan, baga. Huwag ganyan. Ganyan. apa karau na karaw pa naman uli dito sa Madir, bira yung telingan Ba lunuk pala oh lunuk pala, tabus hindi bumanat pagkain itu sila Banatin nyo na ah, pagkain. <laughs> Banatin. Aba, nakasabit ng dalawa na. May pinasok pa kanina. Tatlo na pala. Reba, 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 reba. Uy, batay hangin na naman to. Oras na. Ah. barkong dumaan mga kapising ang laki yung haba grabe ka haba ng barko na to ang haba ng barko at tatali muna kami dito sa payaw tayo yung barko na to napakaba malapit lang dumaan sa amin o no? ito kalapit ng barko dumaan Barco, Rintai Singko 500, 500, Ay, batay 500, <tune> karau na naman, karau na naman, shout out oi, shout out sa mga magkakarau <laughs> magkakarau shout out sa mga taga mati hahaha <laughs> mga bayar doon sa mati ang babarat nyo <laughs> shout out sa inyo marami kami huli, pero murang isda namin doon Timing lang talaga na murang isda kasi tambakan yung isda mga kabising kaya murah. Ganon talaga ang presyo. May pagtaas, may pagbaba. Taas baba. Ay, mena mena si Baran yata doon. Tak ilisi na sa kabila ang area. Medyo masilig silig pala no? Pero may kumain kanina. Ata yung nakuwan ba? Haan? Pakoy, dinakakalusok na. Ay dami pako ito? Uh, Oo. Ito lang yan. yung May nasunod? Oo. Uh, pakoy. pakoy. Tapos At, na Ah, ang Dami pala tumpa ko i. Kasi ba 'yun? Pero nga ay karaw pala 'yung olemo dito. Karaw pala, karaw, karaw. karaw. Ay, iya. Takla tak. Ito to ano ay hindi Oh, di ba sab sab pala 'tong maubos bato dito? Dami pala 'yun? Dami dito. Parang konti lang tingnan ay. Mali Ay, may alamahan, na malalamahan, hindi lang siguro yan. Ihan rin lang naman <laughs> na. Hindi, maliliit kasi yan, maliliit. Ay, ayun na ang pakoy. Meron pa naman sana na si Bad. Takpan ka ano ng ano. Ay, biwasin mo na yung pakoy. Ay pala maganda ah Ay, sapay? Sapay pala? Ay, nagbibira doon? Ay, ah, ito, sapay pala. Biwasin pala muna ang pakoy. Para madala yan sila. Pag maano na, mabawasan yan sila, wala na. Bewasan mo, bewasan mo. Pahaba pa lang pain mo kayo, no? Yung pain niya daw, patingin. Ganyan lang pala pagkasabit. Wala yan po Ibang klase, ganun lang pala. O yan, mabigat yan, bilog yan. Tapos, lagyan ng hulak. Tali. Ay, yung ata mo. Ay, pinaipit lang pala ata. Hindi pala, ano yan. Hindi pala yung naka... Hindi Hindi nakatusok sa biwas. Sabay lang yun sa hulak. Sabay sa hulak, ano? Ata. Tapos yung pain mo, pag kinakanat mo, mag ano yan, magpaikot-ikot. ganyan. pala. Ito kita it it. <laughs> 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 yung pala itirada na yan. Ayan, ayan, ayan. Kinabulate yung palang style na yan. Hmm. Ano anong, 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 anong Oh, meron pala oh. Mm. Di ba hindi napadlas yan? Kinain. Kinain sa babaw? Ay, meron pala dito eh. Napadlas na sa na tuloy sa mababaw no. Mababaw lang. Kanyang tinggao oh, ito, bato yung pabigat sa pasul. Pabigat sa pamiwas. Dito lang pala sa puno ang isda ay eh. Abe, kay tama-tama kay tanghali tayo magpritos. Pritos tayo na pakoy. Oh. Ah, oh, wala nang pakoy yung gulo Hindi, okay, biwasin mo lang, 'di ba? Para makaulam tayo ng pakoy. Ganin na daw. Magaling bangka bumaba ya ta Allah. Dali pa kaya. Ating ng pakoy ah. Ating bidyoa nang pakoy. Oy. Ay dali da da da, da, da. ah pakoy na ala kada oy, tanggal pa kada may palang pakoy na sunod. dami palang pakul ayunat dami biwas yan napamakoy zero ano ano yan Ang para sa Ito mga Hindi, para. lang sa Ano lang naman yan, panamban? Gandaanin natin. At pa yung pakoy dito, matakaw pa. Matakaw kayo, wala yung... Walang naman dito ay. Nang makaulam naman tayo Tumakbo, tumakbo. Tumakbo Tumasapay na. Oh, sige, sige, Ayun, ang Oh. Ay, Tik, tik. Oh. Ah. Uh, tayo. <laughs> <laughs> Di, may ulam na. Ah, Ai torno pero ni maningen. Sa pala wala sa kan kanina. Tao ga nang tawag. Ini. Tao ga nang tawag, guys. Lo, menoray paitay mo. Hala. Maprisoka. Kan <laughs> bibir ada pala itu, kaskas. Uy, kas kas pala, yan yung kanyang lagdong oh Ala Karaw Ah, tulingan Nabitik Nabitik ang buntot Ay, patay, balagbag man Karaw Op, op, op Ay, sabay Sa gilid, sa sabitan Angat eh ikan angkat Angat, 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 mati bayan. Abah sagi lilin lang sinabitan. Abah. Sa sabit. lang daw. Ayan, oh. Ay, na, yang gilid. Siguro ay pagkain niya. Kwan. <laughs> Hindi mo nga nga ang ginamit pala nito. <laughs> Tagiliran ang ginamit sa pagkain. Lang sa Meron palang ganon. Tiyan ang ginamit, gilid. Tiyan ang ginamit. Kanina tanggal yun yung isa mo ba? Pangaskas. Bago, bago, bago. bago, bago. Bago, bago. Ay, mga dilaw-dilaw pa naman. Mga yellow pin. Yellow pin to na. Oh. Ah, na naman. Dali, baga. Oh, may kumain na naman dito. Taga-taga lang pala ito. May paisa-isa. <laughs> Ay, tanawa. <laughs> oh, no. Natanggal na tuloy. <laughs> Maganda ito yung Sirs! Karganong tanggal ito ah. Siguro rin may karga. Siya rin, naniguro matanggal. Naniguro din yung isda na matanggal siya. Okay, mabigat ay. Eh. Karaw nangain mga yulupin. oh wala nang pain oh uy putol ay bewas oh. Yan, wala nang pain mga kabising kinain yun natanggal lang sige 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 tjaga, tjaga. Tjaga, tjaga, tjaga. meron lang pa isa isa ayun lang makagalaw sa timbangan na gumalaw man lang ang timbangan nang ilang kilo Uy! Aba! Gidandahan ba? Haha! Ha. Tingnan na natin po mo Dapat tingin daw na, Nakailang puhan ka na Uy! Aba! Mapupuno na ang puwit. <laughs> Ilang piraso? Sa dalawa, tatlo. Lima? Sa dalawa, tatlo. Tupur-anim. Anim piraso pala. Abah, Aba! Sibad na naman pala dito. Kaskas. -kas. Tumakbo, tumakbo, tumakbo. Ma taga-tagaan pala, dito lang pala silay. eh. Mga ka-fishing, takbo tanggalin nga natin tong nailin. Malakas isda, malakas oh. Tulingan yan, pag ganyan, tulingan. Liglang takbo. Iba ang galaw ng yellowfin. At ano siya, mabigat lang siya. Yung mga ganyang galaw ay eh, tulingan yan oh. And, uh, ay, -tanggal. ay oh, no! tanggal talaga. Malikot masyado yung ano, isda. Tulingan. Pakikat ha. <laughs> <Di nasampa> eh. <laughs> ano ano? Ano ano ano? Pakikat din na Walang cut-cut yan. Tuloy-tuloy yung video na yan. Lagyan lang yun na. Bobo. Para makita yung reaksyon ng ano. Dapat yung reaksyon mo sana. May nag-ano ka sana. Ako kapisi. Nakahuli Ay, garabi. <laughs> Mainit dito. na natin. Lagay mo sa ano kay ating para hindi mainitan. Para press na press pa rin. Uy, pata yung timbangan. Yeah.